Good morning, guys! Ngayong araw po ay magluluto na naman tayo. Samahan niyo po ako magluto. Ito po ang lulutuin ko ngayon. Hugasan muna natin ang munggo. Tips po mga guys, para po sa mga di pa nakakaalam, yung munggo po bago natin iluto ay ibabad muna daw po sa tubig ng mga ilang minuto para daw po mas mabilis siyang maluto. Yan, ganyan po yung ginagawa ko guys, mas mabilis po siyang lumambot. At ayan na po guys, after 30 minutes ng pagbabad, papakuluan na po natin siya. Yan. May baboy pa akong natira dito guys, ang peraso. Ayun na, pinagputol-putol ko na. Ito po yung isasahog natin sa munggo. Guys, lalabas nga pala ako kasi kukuha ako ng malunggay. Kuha tayo ng malunggay guys. Maputol. Guys, tingnan niyo yung panahon dito sa amin, no. Makulimlim. Oh. Medyo tanghali na po siya. Alas 9 na, pero wala pang araw. Ayan. Tingnan niyo naman, no. Makulimlim tapos mahangin. Ayan. Kaya sobrang lamig pag madaling araw. Ayan guys. Yan ang likod ng bahay namin guys. Ayan. Ayan. Ayun na po guys. Malambot na po yung munggo. Nagdagdag po ako ng kaunting tubig dyan. Kaya po hindi pa po kumukulo. Takpan po ulit natin. Yun guys, himayin ko na po itong malunggay. Hinugasan ko na muna to bago ko himayin.
Ang kinuha ko lang sa malunggay, yung mga dahon na malalambot. Naputol yung malunggay guys, isang malaki. Kasi sobrang taas na, kaya pinutol ko na din. Okay na to guys, madami na yan. Meron na naman magre-reklamo kasi. Ayan, ang malunggay. Ayan na po guys, kumulo na ulit yung munggo. Isasalin ko muna to dito sa may kawali. Para makapaggisa na po ako guys. Ayan. Guys, ito nga pala, pinalambutan ko na yung baboy kanina. Mamantikain natin siya. Dito na nga rin pala ako nagluto guys, sa pinaglutuan ko ng munggo. Hindi ko na hinugasan yan. Kasi munggo naman yung pinaglutuan yan. Malinis naman. Ayan. Ayan yung baboy na pinakuluan ko kanina. Hindi ko na nga lang na-videohan. Pagmamantikain natin siya. Dito tayo magigisa guys. Yan, tinakpan ko muna guys kasi tumatalsik. Ayan na po guys, yung baboy oh. Magmantika na siya. Matalsik. Mag-umpisa na po tayo mag-isa guys. Bawang tsaka sibuyas. Pagsabay-sabayin ko na. Tapos guys, itong munggo na pinakulo ko. Dagdag ako ng tubig. Water, water. Dagdag ako. Isang baso guys. Konti pa. Kalahati pa siguro. Guys, maglagay ako ng konting patis. At ayan na po guys, kumukulo na. Magdagdag po ako ng konting asin. Pagkatapos, yung malunggay.
Ayan na guys. Pag malambot na ang malunggay, okay na po. Nakadikit pa. Sayang. Antayin po natin siguro mga ilang minuto lang guys. Tikman natin. Siya nga pala guys, meron akong dito tilapia. Ayan. Pagkatapos kong maluto ng munggo, magpiprito ako ng tilapia. At ayan na po guys, luto na ang ginisang munggo. Tikman na natin. Ayan na po guys, tikman na natin. Sarap po. Lasang munggo guys. Guys, titikman din daw ni Ching Ching. Oh, tikman mo na. Mainit. Ang lasa.
Masarap.
Wow. Guys, at ayun na nga po, piprito ko na tong tilapia. Yan. Wow. At ayan na po guys, luto na po ang ating pritong tilapia. Salamat sa panonood.